Simula nung March 26 at hanggang ngayong April 2. Sa loob ng isang linggo, ang pinakamarami nabili sa akin na ice candy ay si Liam, 42 pieces. Dahil nga siya ang meron pinakamarami nabili, ibibigay ko na yung premyo niya. Ang premyo nga pala niya ay yung bagong design ng Team Dugyot mug namin. O diba sa kakabili mo ng ice candy, hindi mo alam, nakaipon ka lang pala sa akin ng baso. Tuwang-tuwa nga si Liam nung nabigay ko sa kanya itong Team Dugyot mug. Bukod sa Team Dugyot na baso, syempre meron din niya kasamang Kuya Dugs na baso. Pagkatapos ko ibigay yung baso, akala ko uuwi na sila. Yung pala isang kasama niya yung bata, bibili rin ng ice candy. Dahil nga sa bago na ulit tong listahan, dahil meron nanalo na. Kaya ayan, pangalan niya ang unang nalista. Nung nakaraan nga pala, dalawa ang nanalo. Itong si JL ng 39 pieces, ang pinili nga pala niya yung Team Dugyot mug din. Ito namang estudyante na si Kenan, 54 pieces ang nabili at pinili din niya ang Team Dugyot na baso. Ngayong araw ay gumawa nga pala ako ng bagong flavor. Ang tawag ko nga pala dito ay Choco Vanilla. 7 pesos nga pala ang presyo neto. Naubusan kasi ako ng unang plastic kaya medyo mahaba tong isa. 7 pesos parehas siya, magkaiba lang ng size ng plastic. Kaya naman isang umaga, simula na naman ang ating ice candy serye. Dito na naman ako sa gate at naghihintay mag-uwian ng mga estudyante. Sobrang init. Akala ko meron nang bibili sa akin. Kaya pala ako tinatawag kasi magpapapicture pala sila sa akin. Siyempre dahil mga fans natin sila, magpipicture tayo. Oh, smile. Hanggang sa meron na nga akong first customer. Akala ko puro estudyante ang bibili sa akin ngayong araw, pero hindi. Mga hindi naman kasi sila naka-uniform at dumayo pa talaga dito sa akin. Sobrang init yata ng panahon ngayon, parang wala na yatang pasok. Dahil nga sa sobrang init, magmemeryenda muna ako ng pipino. Alam niyo ba, okay din mapapak na pipino kasi mayaman to sa tubig. Binalatan ko nga lang pala to at hiniwa ko sa apat at inalis ko rin yung mga buto. Nilagay ko sa baso at nilagyan ko ng mayonnaise. Ito talaga minsan ang minimerienda ko tuwing hapon. Hindi naman merienda, minsan ito ang ginagawa kong kanin, hiniwa-hiwa ko lang siya ng pa-cube. Mabilis kasi siya makabusog at saka healthy. Pero yung paglalagay ng mayonnaise dito, first time ko lang ginawa. Madalas kasi kinakain ko lang siya na walang sausawan. Tinubuan ko lang lagyan ng mayonnaise at masarap naman. Naubos ko nga kaagad eh. Katapos kong kumain ng pipino, meron palang bata na bumili sa akin ng badge na kompleto ng Team Dugyot. Sa totoo nga lang, hindi ko na nga ito pinopost kasi nahihirapan ako ditong gawin. Kapag kasi may umo-order nito, literal na mano-mano kong gagawin to at nakakapagod talaga. Pero syempre, ganun pa man, salamat sa bumili. Nagkagulo nga yung mga bata dito nung nakita nilang binili niya. Lahat sila naghihingian, ang kaso hindi kasi pwede. Ang sumunod naman na nangyari ay hindi ko inaasahan. Patuloy pa rin talaga na merong bumibili sa akin ng ice candy through Lalamove. Sa totoo lang, hindi ko lubos akalain na may order sa akin ng ice candy through Lalamove pa. Dahil nga sa natatakot ako baka matunaw agad to, kaya binabalot ko ng tissue at ng plastic tapos titaypan ko pa. Pagkatapos ibabalik ko sa freezer habang wala pa yung rider. At kapag tumawag na yung magpi-pick up, saka ko ito ilalabas. Kaya naman salamat po sa umorder. Medyo paubos na nga yung Milo Magnum na ginawa ko. Kaya naman bumawas muna ako sa kaunting tubo ko para bumili ng ingredients. Buti na nga lang meron malapit na talipapa sa amin. Huli ko na nga nalaman na meron pala doon maliit na groceries na sobrang mura ng pamilihan. Kaya naman paalam muna, Purok 5, punta muna kami sa Mabuhay. Dito nga pala yan sa Enson. Tuwing papasok kami dito, unang pinupuntahan namin yung condensed na flavor. Gagawa sana ako ng bagong flavor, ang kaso hindi available yung iba dito. Kaya naman nag-iisip ako kung anong gagawin ko, bibili ba ako dito o anong pipiliin ko. Kaya naman pagka-uwi, bumili muna ako ng isang gawaan. Pabalik na lang siguro ako sa ibang araw para mag-isip ng bagong flavor. Ang ginawa ko nga pala ulit ay Choco Vanilla. Kahit wala pa nakakatikim ng unang batch na ginawa ko dahil di pa tumatigas. Gumawa ulit ako nitong panibago kasi I guarantee na sigurado ako masarap. Ingredients pala na ginamit ko, amoy pa lang, tatakam na kayo. Kaya kapag mayroong bumibili, inaalok ko muna itong Milo Magnum. Pati nga mga criminology, nasarapan na sa ice candy ko eh. Ito nga si Liam, bumili na naman at meron siya kasamang bago. O, diba sobrang cute nga nilang dalawa eh. Ang binili nga pala nila ay pitong pirasong Milo Magnum ice candy. Dahil nga sa bagong record to, bagong sulat ulit ng pangalan. Sa ngayon, dalawa na silang 7 points, si Liam at saka si Anthony. Good luck sa inyong dalawa. Ubos na yung Milo Magnum at pinapatigas ko na lang itong Choco Vanilla. Kaya naman balik na lang kayo bukas. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!